I'm so sorry, cut.
<laughs> Hindi okay na naka...
Cut mo na lang.
Ano to?
Yan yun sa orange mo.
If you knew how much I love you, please don't take my shine, shine away.
Okay. Cut.
Diretso na eh.
Cut na ko. Suklay pa ko.
Okay. Please don't take.
Morning, Labam. Ligo na!
Mm.
Secret to go.
Mm. Dance.
Love you.
Sige, Papa, sige, Papa. Paano mag-dance?
Ano ba
It's called a floss.
The what?
<laughs>
A floss.
Of loss.
Exercise, let's exercise.
Yeah.
Yo,
Mama, can we go?
birthday ni Ri, ni Ri, ni Enzo!
August two.
Yeah. Okay.
Kailan yan?
August two. Lagay natin dyan para hindi makalimutan.
Ay.
August two. Ma, malapit na birthday ko.
Yes!
Ng McDo.
Tapos na tayo sa McDo eh. Oh, thank you, Lord.
Kung McDo, McDo. Kung Jollibee, Jollibee.
<laughs> Kung bahay, bahay.
Oops.
Hindi pa po.
Diyan.
May battery pa ba ito? How do I on ito?
Just to take my sunshine away.
How do I, how do I on this?
That, that, that is dangerous.
Why?
Mahulog. Ito, on mo to, pero it's dangerous yan.
Ang kalat ng bahay natin pag i-take mo ng ano.
I'm not gonna put it.
Oo, huwag sa mata ni Ate Irene.
Okay.
You are my sunshine. Video lang to ha.
<laughs> Hindi ba ito totoong buhay? <laughs>
Ano hanap mo?
Yung rubber.
Ayan o. Ah, hi.
Okay. Ikaw pa. Hindi ka na naghanap na.
Tapos na oh. Balon yan sa akin. Armor. Armor na to eh. Armor phone sa akin.
Hindi ka ba magpambat?
Ha? Maganda yung pan eh. Ganyan. Tapos naman ako nagkain. Chini? See you later.
Ano po ba?
See you later.
Okay.
Babalik pa naman ako eh. Pag babae, matagal talaga magbihis. <laughs>
Bye.
Eh.
Bye pa, bye pa.
Hindi na makain dito.
Daughter?
Bye, bye, pa. Bye, ma.
Ang bait naman ng anak ko. Huwag mo ilagay sa mata, sa eyes ha. Yung ilaw ha.
Yes po. Saan si mama?
Ah, mauna na ako sa baba.
Bye, pa.
Love you, sweetheart.
See you later. Love you. God bless. Pa, kalo mo ha.
Ah, halo ni mama yan, nak.
Saan yung kalo mo?
Hmm?
Bye, ma. See you.
Bye, love! Anong gagawin mo pag makita mo ang bulikid again? Ay, pupunta kay Missus Mauricio.
Okay.
Isumbong. <laughs>
Magsumbong kay Missus Mauricio, okay?
Yes, sir.
Missus Mauricio, nandiyan na naman siya sa C R.